Ibinahagi ni Sarah Garcia sa kanyang I G ang espesyal na pagtitipon ng kanyang batchmate sa trabaho kung saan isang dekada na silang magkakasama simula twenty thirteen hanggang ngayon. White ang theme nito at napakaganda naman talaga ni Mami P. Mapapurmal man o streetwear ay kaya talagang dalhin ni Mamo Sarah. Masasabi nating nasa karakter ni Sarah na hindi ito mainipin at nakokontento ito sa mga blessings na kanyang natatanggap. Pwede naman itong tumigil sa pagiging flight attendant dati dahil maganda naman ang kita ng kanilang YouTube channel. Ngunit pinagpatuloy pa rin ang pagtatrabaho hanggang ngayon. At kung pagbabasihan natin ay tumagal din ito sa kanyang dating karelasyon. Hindi din biro ang pito o walong taong pagsasama. At pati sa mga kaibigan o fans ay kasama pa rin niya ito hanggang ngayon. Kaya hindi na tayo magtataka kung bakit marami ang nagmamahal sa isang Sarah Garcia dahil sa pagiging humble nito at sa pagiging contented kung ano ang meron siya.